Muling inalala ngayon ang Araw ng Kagitingan sa bansa. Ngunit alam ba ng ating mga kababayan kung ano ang okasyong ito?
Ang ibig sabihin ng Araw ng Kagitingan para sa iyo?
Hindi ko alam. Hindi ko alam yan.
Hindi ko kasi alam eh.
Kay bayanihan ang ating ano, yung ating hero. Kaya pinagdidiwang ngayon kasi nga, yun ang araw ng ano niya, siya pa ay nabubuhay, di ba?
April 9, 1942, nang bumagsak ang puwersang lumalaban noong ikalawang digmaang pandaigdig sa kalabang Hapon. Kaya naman inalala taon-taon ng April 9 ang paghihirap ng 76,000 nagugutom at nagkakasakit na mga sundalo na isinuko ni Komandante General Edward King Jr. sa kalabang tropang Hapon. Taliwas ito sa utos ni na General Douglas MacArthur at Jonathan Wainwright. Tinati ang may 67,000 Pilipino, 1,000 Pilipinong Chino at mahigit 11,000 Amerikano ang nasa hanay. Dito nangyari ang Death March na nagsimula sa Bataan hanggang Capas Tarlac.
Ayon sa kasaysayan, taong 1961 nang itinatag ang April 9 bilang Bataan Day. Taong 1987 naman nang ipinangalan nito bilang Araw ng Kagitingan, Bataan at Corregidor Day. Taong 2010 naman nang ipinangalan nito bilang Araw ng Kagitingan.
Dahil dito, sinabi ni Professor Mila Aguilar, nagkaroon ng misconception o maling perspektibo sa okasyon dahil dapat ito ay pag-alala at hindi pagdiriwang tulad ng paniniwala ng karamihan.
Commemorate but not celebrate. We should commemorate correctly. So it should not be Araw ng Kagitingan. Hindi dapat tawagin ang Araw ng Kagitingan. Pwede mong tawagin objectively Bataan Day, a commemoration of surrender.
Ngunit nakikita niyang dapat kilalanin ang katapangan ng Pinoy noong ikalawang digmaang pandaigdig. Nakikita niyang maganda ang pagkilala ng pamahalaan sa kagitingan ng mga war veterans. Mahalaga pa rin daw na alalahanin ang totoong nangyari noong April 9, 1942. Ngunit dapat daw muling ipaalala sa taong bayan ang tamang konteksto ng okasyon.
Ang kagitingan, ang ibig niyan sabihin ay hero. So, dapat kung magiting ka, nagpuput up ka ng heroic fight. Lumalaban ka hanggang sa kamatayan. Kung hindi ka lumalaban, nag-give up ka agad, hindi ka hero.
Ito po inyong kaibigan, Rhema Penaflor, para sa NEWSLIGHT.